Yes, so happy good day mga KaPayat. Welcome back to our channel. So naa karon diri mga KaPayat sa BegiaFoothills Prayer Mountain. Yes, so kauban ako karon mga KaPayat akong maguwang. Ayun oh. Yes, so ni bakasyon ni guys, gikan ni siya og Manila. Ayun oh. Oh, hi danay, hi danay.
Kaway-kaway lang.
Yes.
Hi.
Oh, kamusta? Kamusta?
Kumusta sa inyo?
<laughs> Oh, basig na kayo ka shout out.
Mga kapayats din. <laughs>
<laughs> Yes. Ay, grabe. So, ka-team ko ni guys. Oh, KaPayat.
Kaway-kaway lang, kaway-kaway.
Yes. So, yun. Yung anak guys, mga pamangkin. Oh, hi, na, hi, hi. Ayan, oh.
Hi.
So, dalawa niya ang anak. Tapos, boyfriend ni Bibi. Ayan, oh. Oh, si Bibi or Redeline.
Pamangkin.
Tapos si Renel or Jumong. <laughs> Yes. Oh, yun, oh. Yes. Junior ni siya, junior. Ayan. So, tara. Masagka daw mi guys sa Buntod Begia. So, ako silang i-tour karon. Yes, ato na ning i-con guys ang pagiging tour guide. <laughs> Yes. Ayun oh. So bago na silang abot guys, so ganahan silang mosaka sa igbaw. So dali ato silang dad-on diri sa igbaw. Para makita nila ang kanindot sa Buntod Begia. Ayan.
Kabalo ba mo guys na ang Buntod Begia or BegiaFoothills Prayer Mountain ang isa sa pinakasikat nga tourist spot diri sa Kawayan, Masbate? Dinarayo ni siya mga KaPayat sa mga turista, lalo na pag summer, ayan, Holy Week. So pag Holy Week guys, daghan kay managka diri. So puno ni siya ang kining hagdanan hangtod paingon sa igbaw. So Holy Week guys, kung gusto niyo mo ari, anhi lang mo guys. Pero adlaw-adlaw guys, open ni siya ang BegiaFoothills Prayer Mountain. So sorry na mga guys, nindot kaayo. Presko nga hangin ug nindot nga view. Makita gid nimo guys ang tibuok Kawayan. So grabe ka nindot guys. Yes.
Hingal na, hingal. <laughs> Oh, hingal na daw ka kuno guys. <laughs> Napamis tunga-tunga. <laughs> Yes. Hingal na, hingal. So sobrang taas ni siya guys ang Buntod Begia. Yes, ayun oh. Oh. So ayan guys, naa nami hapit sa pinakaigbaw jud oh. Ay grabe, gihingal ba, gihingal? <laughs> Ha?
Grabe.
Kapoy? Kapoy? Kapoy. Kapoy. Kapoy.
<clears throat> Yun oh. So sakto-sakto jud. Sakto jud ang ilahang pag-ari guys. Yan.
Bago lang naabot sa Manila.
Yes.
Gikan sa Manila pala.
<laughs> Yun oh. Mo pala pag-abot guys. Sabak dayon sa adventure. Way kapoy, way kapoy biyahe. Oy, wala day ako nagikapoy guys. 24 hour nagbiyahe guys sa bus.
Way kapoy.
Tapos nag <laughs> 24 hour nagbiyahe sa bus ug sa barko.
Pagsaka gikapoy.
Way kapoy.
Kapoy.
Tapos saka dire lang o pila lang ka minuto ba?
Pila ka minuto, grabe kapoya.
<laughs> Wa pa ta kaabot og 5 minutes.
Kapoy na.
Kapoy na. <laughs> Ayun oh. Yes, pero worth it ang imong kakapoy pag maabot na ka diri sa Igbaw guys. Tungod kay ang yan, so makita nimo kanindot. Tapos fresh nga hangin. Yun oh. Mao ni nga hangin nga wala sa Manila niyo. <laughs> Presko. Presko ang hangin dire. Presko pag hangin sa probinsya. Ayun oh. So mo mo makita dire sa pinakatuktok guys.
Malimpyo pa.
Yun. Yes. <laughs> So mana imong punong ra no. Imong inangkin. <laughs> Ayun. Yes.